Go, Star! La la la. Beauty! Halina, Beauty. Ah, dali na, mag-play na ta. Oh, ang galing ni Star. Oh, is, bitawan mo, Star. Ah, nangin, ingat-ngat na. Nil <coughs> ingat-ngat na. <laughs> Bitawan mo. <laughs> Lala. Hi, Twinkle. Bitawan mo, be. Wala na, hindi na matanggal. Ah. Ka naman na sumabit sa kuko. Mm. Mm. <laughs> Go, Beauty! Go, Beauty! Mm, Star! Go, Star! Laro na tayo. Mm, ayan, laro na. Kay, para hindi kayo malungkot. Mamaya mag-eat na. Mm-hmm. Naglaro ang tatlong bebe. May tatlong bebe akong nakita. Mataba, mapayat ang mga bebe. <clears throat> Hindi mahuli. La, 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 di nila mahuli. Dali, huliin. Huliin ang bagong laruan. Huliin. Dali, bi. <laughs> Dali, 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 dali. Ayan, sister.
Huliin mo, Star, dali. Huliin mo, huliin, huliin ang isda. Ang isda na walang buto. <laughs> Galing eh. Wala nang kinain. O, hindi yan isda, be. <laughs> Lalalalalalala. Tug. Uh, lala. Uh. Hmm. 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 Bitawan mo na. Ah, sumabit sa kuko. Sumabit sa kuko. Oh. Go, Star. <laughs> Nagigigil, ah. Huliin mo, dali. Nahuli niya. <laughs> Ang galing. Ang galing ang bebe. Galing ang bebe. O, na, sumabit na naman sa kuko. Oh, haba ng kuko. Beauty! Asa si Beauty? Busy si Beauty. Beauty! Asa si Beauty? Dali nila napagod. Hmm. Ang Beauty, huliin yan. Huliin. <laughs> Ah, pag nahuli yan, oh, galing ni Star. May premyo yan mamaya. May premyo yan mamaya ang Star. Okay. Very good, Star. Mm, very good, B. Dahil dyan, may premyo ka mamaya. Mm, pagdating ni Ate Tiffany mo. Mm. Ah, dali, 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 dali.
Pagod. Ayun si ano. Hi, Amber! Tulog si Amber. Tulog. Hi, Bi! Cracker! Hi, Cracker! Busy? Busy si Cracker ko? Mm, busy mo nang uh, ang my love ko, oy! Hindi siya sumali maglaro, ha? Matanda na kasi. Matanda na. Ayan si Beauty. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan si Bin. Ang gwapo-gwapo ng, ng rascal ko. Ang gwapo-gwapo. Mm-hmm. Gwapo yan. Ayaw na nila maglaro. Napagod na. Star. Hi, Star. <laughs>